Maayong gabi, guys, mag-snack ta. <laughs> Ay, managay ko kape ganina, nabugnaw na siya, tapos nagkaon ko kap anang pan. Nya, nag-snack ko siya. Dugay ko wala naka-vlog, guys, kay kinabisihan. Tapos nagpalit pa di ko 7 Up oh, pero di ko na imnon ron. Ugma na na siya. Busy kay ko, guys, kay nakoy gi basta busy kay kabalo mo ako ra isa. Tapos diri sa kwarto nang limpyo ko. Ana, nahugaw na na siya karon <laughs> kay nagkuan ko kuan, namalit ko niya, nagkaon-kaon ko ba. CR man gud, guys, gi paayo ganina. Ara, kini siya bangag na siya kay wala man ni natiwas gud katong nagbalhin mi diri atong 2000 2020 ata mi nagbalhin diri sa bagong room. Tas kani siya wala man ni siya awa gani oh, wala pa man gani, wala man gani, wala naman gipaayo ni madam. Kini kay naguba po ni siya. Giayo po ni siya ganina. Dati katong wala pa ni naayo, ginabutangan nako siya og planggana kay og mahilamos ka manghugas, masalod, ibutang nako diri sa bowl. Tapos sa washing room pod, guys. Kini siya nadaot pod ni siya. Mo ako pong gi-guide ang tao ganina para maayo ni siya. Tapos dito sa CR, pati diri ah. Diri ah na gikalkal ang tao kanina kay parang nagbara ata ni siya. Hugaw kay guys, wala pa ko ka kuan limpyo kini. Ang plantsahanan labanan pa nako kay hugaw na, na-stuck na man guni, wala na ni nagamit. Labhan nato ba. Napa ko'y plantsahon sinina ni Baba. Busy ko, guys. Tas gilaay sab ko. Busy ko, guys, tas gilaay sab ko, tapos baba murag na hurt, maka-hurt man diay og mababa imong views. Aw hinuon baba mo gyud akong views. Pero ay mo usahay ka na moabot og 100, karon kay 12 na lang nagtan-aw. Pero by the way, dili lang kana pod ang akong gikakuanan nga wala ko ka vlog kay busy jud kaayo ko, guys, kay ako ra isa. Naa magmata ka sa buntag, manglimpyo ka silang kalat, mag-open ka sa mga window, mamisbis kag bulak, maglimpyo ka sa sala, iniglakaw nila, manglimpyo ko sa mga kwarto. Pagkahuman ana, inig 12 o'clock, 11:30, naa ko sa kusina, magluto, magluto, ako pa'y mag-ad-ad, ako pa'y magluto, ako pa'y maghugas, ako pa'y maglimpyo. After ana, magpakaon pa ko nila, maghipos ko sa ilang gikaunan. Tas pagkahuman ana, saka ko sa taas, inig ka 6 o'clock or 7 o'clock, human ako dito sa kusina, diri na pud ko manglaba ko, pag human ako panglaba, magwashing, washing da hindi, di wala na ko ginakamot, guys ha. Magwashing ko, pag human ako washing, magkuan ko, mamlantsa.
Maglimpyo po sa washing room. Ana guys, usahay kay dili na ko manihapon, kapuya naman ko munaog. Kapoy mo nang gitamad ko, wala ko ka vlog. Tas naisip na ko karon, pare kanina nisaka ko. Kanang washing ko. Pag relax ko mga 20 minutes. Pagka human ako relax 20 minutes, adto ko sa rooftop, guys, naglimpyo ko. Pagka human ako limpyo, tataod po ko didto, mga naa po siguro ko sa mga 30 minutos. Kay gimapan ay gibanwasan pa man ako kay abog. Tapos pagkahuman, relax ko kadali, pagkahuman namlansya, pagkahuman nanawag akong alaga kay nay order, saka naglimpyo ko sa first floor kay gikalat-kalat nila kay siyempre na may bata, mga dulaan gipanghipos nako, tapos mga lamisa, nag-arrange ko, tapos gihugasan nako to ilang gikan-an. <sighs> Munang gigutom man ko, adto ko sa tindahan, napalit kog pan, nagkape. Tapos palit og chichirya. While magtanaw-tanaw tag video, lingaw-lingaw kay taod-taod mga patulog ta. Naghulat pa pud ko sa akong gi-dryer, guys, kay kung kay tupion akong uban, tas kung kunot pansahon pud nako ang uban, tas naa pa pud koy gi-washing, nag-washing pud ko sa akong sinina kay ana mo na to sinina nato kay balik-balik ra ba tong uniform. Pero okay ra man noon si madam og mag t-shirt ko. Pero nag-update lang ko, guys, ha. Tas nag-update lang ko, guys, nga okay ra ko. Pero akong allergy nagsige-sige pa. Update lang ko sa inyo ha, basig sunod kuan maka-vlog na ta ani og tarong. Kanang gikapoy lang jud ko, guys, grabe gyud trabaho. Nay kas kanang inigsakan nako nga kinakapuyan na jud kaayo ko, labi nag naa kanang magtapok sila. Nya, magluto ko, maglimpyo pa. Sus. Igsakan nako no, grabe na mangurog-kurog na akong mga kamot, mga tiil, lami na kaayo higda. Nya inig abot diri di man kay kailangan pa man ang mga napay mga labunon, sus. No. Ug kato lang, guys. Thank you for watching. Please like, subscribe, share na rin kung pwede. Ito lang muna yung vlog ko, guys. Update, update lang ako, guys, kasi Tinatamad lang talaga akong mag-vlog kasi dami talagang trabaho, guys. <sighs> Gusto ko nang umuwi. Pero next year, November na naman, malapit na mag-November. Ilang days na lang, 5 days na lang ata, November na. Next year pala, guys, uuwi na ako. Iwan ko kung vacation or di na. Tanaw lang ni guys, basta kay mauli na ko next year, pero October pa or September na lang dira, guys, nga kuan ang uli nako. Og mao ra to, guys, ha. Basig mag-vlog na ta og maog sugod, mag-edit-edit na pud ko. Gikapoy lang jud ko. Bye, guys.